Ay ngayon na, oh.
Sandali, sandali.
Rapsa.
Madami oh. Ay, nawala, nakawala. Hindi makakawala sa akin. Kahit maliit, wala akong palalagpasin.
Noong nakaraan nga pala mga mare ay pumalaot na naman kami ni Buyok dahil mag-aangat nga kami ng takip ng cage. Medyo tinanghali na nga kami sa pagpalaot dahil inantay pa nga naming makapasok ang dalawang bata. Sa tuwing papalaot nga ako ay ito yung palagi kong daladala, ang sunblock ng A L Cosmetics and Skincare. Paano ba naman mga mare ay minsan nga ay tinatanghali kami ng duong ay napakainit.
Paano? Tin.
Tinulungan ko na nga si Buyok sa pag-aangat at marami nga kaming nakikitang nagkakabuan kaya feeling ko ay marami nga kaming mahuhuli ngayon.
Kahit
Kahit anong klaseng isda naman ang mahuli namin ngayon ay masayang masaya na nga ako, at least may maiuulam na nga kami ngayong araw.
gawain
Gawain ko na talaga na sumama sa aking Buyok sa tuwing papalaot nga siya dahil kahit papaano ay nakakatulong nga ako. Ang ginagawa nga namin dyan ay nag-aangat nga kami ng takip ng cage dahil ang mga isda na nanginginain dyan ay natatrap na nga at hindi na nga nakakalabas.
ko. Halim.
Kalimitan ngang nahuhuli sa ganito ay tilapia, kanduli at ito ngang mga ayungin.
Napakadami.
Napakarami nga naming huling ayungin dyan mga mare, kaso yung iba nga ay maliliit pa kaya sabi nga ni Buyok ay ikakaring-karing nga daw namin. Ang masarap ngang ikaring-karing ay yung bangliliit na ayungin tapos pagka nga pinrito mo ay napakalutong.
Amin. Hinay.
Hinayaan na nga lang ako ni Buyok na sumalok dahil mga ayungin lang naman daw ang huli namin at napakadali lang naman daw salukin.
Kas.
Kaso nga lang mga mare, kapag nga nakakakita na ako ng napakaraming isda ay hindi ko na nga maiwasang hindi ma-excite. Alam nyo ba mga mare na sa tuwing nagpo-post nga ako about dito sa ayungin ay palagi na lamang nagte-trending dahil napakasarap naman talaga ng isdang ito. Lalo na nga kapag kayong banglalaking ayungin tapos ibang lalapad pa ng pinopost ko ay talaga namang naglalaway ang mga viewers.
Aba.
Marami nga rin na nagko-comment na paboritong paborito nga daw nila ang ayungin kaso nga lang daw ay napakamahal nga sa kabayanan.
Um.
Maabot kasi ng six hundred to eight hundred pesos ang kilo nito kapag ka malalaki at malalapad. Pwede nyo bang i-comment sa comment section kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga videos at kung magkano na nga ang kilo dyan sa inyo ng ayungin.
Pad.
Ay ngayon na, oh.
Sandali, sandali.
Rapsa.
Mm, loko. Daing.
<laughs> Tuwan-tuwa ang bata ba?
Madami oh. Ay, nawala, nakawala. Aray,
Sali mo na.
Aba, ang katumbas pala ng kilo ng ayungin sa tubig alat ay mga crabs, eh.
Pero,
Pero dito nga sa amin mga mare, eh, libre nga lang namin itong nahuhuli or nakukuha.
kaya,
Kaya masasabi ko talaga na swerte talaga kaming mga taga-isla, lalo na nga kung masipag at madiskarte ka.
paano
Paano ba naman mga mare, yung gustong-gustong isda nga at paborito ng mga tao ay araw-araw nga lang namin kinakain dito.
na,
Nalimutan nga rin namin magdala ng timba dyan kaya dito na lang namin isinasalin sa lunday at lilinisan na nga lang namin pag uwi sa bahay.
hiniram
Lang din kasi namin itong lunday sa pinsan nga ng aking buyo kaya maraming ang lambat na nakalagay. Yung bangka Kasi na palagi naming dala-dala ay gamit-gamit nga ng tatay dahil may pinuntahan.
yung Nang mat
Matapos na nga kami mag-angat mga mare, agad na nga kaming umuwi at tingnan nyo naman pinahirapan pa ng mga water lily si Buyo.
Pagdat
Tingnan namin sa bahay, inasnan ko na nga itong nahuli naming maliliit na ayungin. Hindi ko na nga nabidyohan na naibilad na pala ito ni Buyok sa aming bubong, kaya ayan, nung makita ko nga ay tuyong-tuyo na.
Hindi
Ang karing-karing nga mga mare ay hindi na nga tinatanggalan ng mga bituka dahil bang liliit naman at basta na nga lang ito ibibilad.
ang
Pagka tuyong-tuyo na nga ito ay gugupitin mo lamang ang mga tinik ng isda at pwede mo na nga itong iprito. Naaalala ko nga noon mga mare, ang huling kain ko nga nitong karing-karing ay noong bata pa nga ako at ngayon na nga lang ulit na ulit.
Ang
Karing-karing nga noon na nabibili namin ay nakatusok pa sa stick na parang barbecue tapos ay ipiprito. Hindi ko nga alam kung bakit napakasarap nito kapag kasariwa tapos ikakaring-karing at talaga namang napakalinamnam. Kaya siguro paboritong paborito nga ito ng mga tao. The best nga ito kung isasawsaw mo sa suka na may bawang, asin at sili. Naku po, napagkakasarap aba. Kinagabihan naman ay kumain na nga kami ni Buyok at talaga namang pasarapan kami sa pagkain at nagkanaw pa nga ako ng kape. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.